Hi, hello, kumusta ka? Guys, eto na guys, ha, eto nang hinihintay nyo nga ating sharing ha, cinnamon loaf, cinnamon roll, cinnamon long, at cinnamon round. Pwedeng pwede kayong gumawa guys ng ganito, okay? Kaya sundan nyo ang ating procedure nito para na rin sa inyong hinangad na recipe ha. Oo. Ito guys, kompletong-kompleto tayo guys ha. O, kung sino mang naguguluhan dyan sa pag-convert sa ating grams into cups. Okay, 125 to 120 ang sa flour, ang convert sa ating grams. At sa ating namang sugar, 200 to 20 to 25. Kaya sinabi kong ganyan kasi hindi po pare-pareho ang inyong cups na ginagamit. Pero wala naman diferensya yan, magkalapit lang naman. Okay? O ayan, sundan na natin. Uunahin natin dito ang ating syrup guys ha. O, ang ating syrup. Kailangan yan, pakuluin natin siya hanggang halos malapot na siya. O, halos malapot. Pero hindi talaga tipong malapot na malapot. Ha? Ganyan lang. O, tingnan niyo. Ganyan nyo lang, oo. Yan, ganyan lang siya kalapot, ha? Oo. Yan, ganyan lang. So, bantayan lang natin. Huwag natin pabayaan, ano? Pagkatapos, guys, nalagyan na ng margarine yan. Iset aside nyo muna yan para lumamig. Dito naman tayo sa ating dough ng ating cinnamon. Okay? Alam nyo guys, ang cinnamon napakaganda, ano? Ito ay pwede nating gawing organic preservatives dito sa ating tinapay. Ang ating cinnamon powder ay napakaganda. Okay? Kaya lang, ito ay hindi magagamit sa anumang klase. Okay? Diyan lang talaga gamitin sa mismong cinnamon roll sa parting related sa mga cinnamon bread. Okay? Ayan na, tingnan nyo mabuti. Napakasimple sa ating mga ingredients, ha? In fairness, napakasimple yan. Talagang nabibili nyo lang dyan sa inyong mga talipapa, sa mga bakery supply, napakadali lang. Okay? Pag wala man kayong all-purpose flour, pwede naman ang ating first class. Oo, pwedeng pwede yan. Ayan lang guys ha. Ito yung ginagawa natin dito, 1/4 lang ha. As in 250 grams na ating flour. Oo, nandiyan naman ang ating bilang at ang ating sukat. Ngayon ha, pag gumawa kayo ng marami, syempre ita times 10, times 20, times 100 nyo ang ating single recipes. Para naman makagawa kayo ng marami. Basta doble-doblehin nyo lang ang ating mga ingredients, no problem, no problem. Ayan ang pagmasa ko ha, mekos-mekos lang yan, ganyan-ganyan lang, walang <laughs> kahirap-hirap talaga. Pagkatapos niyan, lagyan nyo lang ng takip, set aside nyo sa halos 40 minutes. Kayang-kaya na yan guys. Ayan na, binubuksan na natin after 40 minutes. Tingnan natin mabuti. Ayan, sobrang lambot, ano? O, sobrang lambot. Ito ay all-purpose flour ang ating ginamit.
Ayan, tingnan natin ha. Napakagandang dough natin. Napakaganda talaga guys. Dahil balance naman kasi, pag balance ang ating timpla ng ating recipe ay talaga namang wala po kayong hahanapin, malaman kainin, hindi makunat, hindi maasim. Basta bantayan lang natin ang procedure natin at masunod po ito para makukuha din natin ang tama ding ganda ng ating ginagawa. At syempre, tiyagaan lang din. Kung di makuha sa una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima, pang-anim, makukuha nyo na yan guys. Oo, ayan. Ayan na, tingnan natin mabuti. Ayan. Hindi ako gumagamit dito ng rolling pin or barilya ha. Pinaplatin ko lang yan gamit yung kamay natin. Pero in fairness, malinis ang ating kamay yan. Ha? Oo, malinis yan. Oo. Ayan, tingnan natin mabuti guys ha. Dahil nakaplatin na yan, natansya ko na siya na kasya ng palamanan. Okay? Ayan, pagkalapad niyan, siyempre, i-rest pa rin natin kahit man lang 3 minutes to 4 minutes. O, para lang makakilos. Okay? O, ganyan lang. Ipapahinga muna natin. O, 3 minutes nga lang yan ang ating resting dyan, ano? Para makakilos ang ating dough. Ayan. Habang pinapahinga natin, maglalagay muna tayo dito ng syrup sa ating lagayan, ano? Sa ating molder ng cupcake, 3 ounce. O, ganyan lang guys karami guys ang ilalagay nating syrup. Oo, ganyan. Pero guys, yung syrup na yan, pwede naman yung haluan po ninyo ng konting powder ng cinnamon, pero ako'y nanghihinayang. Maglalagay naman tayo dyan sa ating palaman, kaya no need na. Habang hinihintay natin yan, ayan ang ating partition na, may suka din tayo niyan. May suka tayo niyan, 1 tablespoon na cinnamon powder. At 2 tablespoon naman yung ating sugar dyan. White man o brown, pwedeng-pwede natin gagamitin dyan. Okay? Eh, mikos-mikos lang din natin ulit yan para mapalaman natin yan mamaya. O, yan. Before natin yan i-spread guys, ano, kailangan na punuin muna natin siya ng star margarine. Ito ay star margarine talaga as in ha, hindi ito margarine lang na nasa malaking timba. Oo, at ito ay magkaiba naman kasi guys ang lasa ng star margarine at saka yung margarine na pangkaraniwan. Ito'y wala siyang amoy, kumbaga. Oo, at talagang kukunti lang ating gawa. Kaya yan, may nabuti ko nang yan ang ating ginamit. Okay? Ayan ha. Irorolyo lang natin guys. Dandan natin irorolyo yan. Ayan, irorolyo natin. Tingnan nyo naman ang ating dough, napakaganda, makinis na siya. Yan, lagyan lang natin ng konting syrup dyan sa pinakalabi dyan sa pagdikit para hindi siya maghiwalay. Hindi siya, kumbaga, hindi aangat ang magkabilang side. Okay? Puputulin natin yan. Ang putol ko dyan, 50 grams, ano? Oo, 50 grams ang aking putol dyan. Ayan. O, napakadali lang naman talaga. Napakadali lang gawin ang ating cinnamon roll. Dito guys, ha, pwede kayong gumawa cinnamon roll, cinnamon round, cinnamon square, cinnamon long, kumbaga na hindi pinuputol. At kayo nang bahala kung ano pang klaseng cinnamon ninyong gagawin, iba-variety nyo lang. Napakaganda nito guys. Talagang napakaganda.
Talagang 1 hanggang 4 na piraso palagay ko kukulangin pa pag makatikim kayo kung ganito inyong luto. Okay? Ayan, iset aside muna natin. Ay, paalsahin natin siya. Paalsahin natin ng konti lang. Paalsa ko dyan, halos 30 minutes lang. Oo, 30 minutes. Ayan, luto na. O, niluluto lang naman natin yan sa 13 to 14 minutes lang naman. O sa 150 na apoy dahil maliliit lang naman. Madali lang siyang maluto. Ayan na, binaliktad na natin ang ating cinnamon roll. Okay. O, habang naghintay na guys ha, huwag niyo kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa ating mga subscriber, ano? Sa mga lahat nag-comment natin sa ating YouTube. Maraming salamat sa inyo. Marami pong na-inspired sa ating mga baking tutorial recipes. At yan ang ating kabuuan ng ating suma sa ating recipe. Maraming maraming salamat. At huwag kalimutan i-share ang ating video. Happy baking!